Magandang buhay Balanga, magandang araw lalawigan ng Bataan. Narito ang mga nagbabagang balita sa oras na ito. Binigyan diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos na ang nasabing pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay pagsunod lamang sa kasunduan ng Pilipinas at Interpol. Samantala, nilinaw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte ay ginawa lamang bilang pagsunod sa pangako ng Interpol. Sa iba pang balita, it was during the time of former President Duterte. Yan ang pinagdiinan ni Pangulong Marcos matapos ang alegasyon ng mga supporters ni Duterte na isa lamang itong political persecution at may kaugnayan ito sa 2028 elections. Gayun din, naglahad ng mensahe si Pangulong Ferdinand Marcos bilang depensa sa pananawagan ng People Power matapos ang pag-aresto kay Pangulong Duterte. At inihayag naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi unlawful arrest ang ginawang pagdakip kay dating Pangulong Duterte sa isinagawang press conference sa Malacañang nitong ika-11 ng Marso. At yan lamang ang mga nakalap na balita sa oras na ito. Manatiling sumabaybay sa aming YouTube channel para sa iba pang mga updates. Ako si Maruya at ito ang publikasyon.